Magandang umaga mga kabaka. Uh, share ko lang po itong ano, video ito. Tungkol dito sa ano, naulilang anak ng baka. Bale, eh, eight months na mo siya. Ligtas na mo siya sa ano, ah, kapahamakan. Eh, nabuhay po siya tungkol sa Bear Brand na gatas. Ano po siya. Eh, kumakain na ng damo. Hindi ko na pinapadidi. Ah, matakaw na matakaw ito na kan. Kumain ng napier grass. Kamo. Ah. Hmm. Napakalambing. Ah. Hmm. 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 Yan. Kuhanan ko ng ano, napier grass mga kabaka. Bali, eh, dito lang. Yan. Tanim ko na napier grass. Oh, yan po. Kumakain na siya ng napier grass. Bali, tinali ko na siya. Uh, pasaway na kung saan saan pumupunta. <clears throat> Nakakatawa po mga kabaka pag inaalagaan tayong ganito. Yan. Napakatakaw. Oh, doon po yung ano, isa. Doon po yung pinanganak nung nakaraang taon. So, kan. Uh, stress yung katawan niya dahil sa ulan. Yung mga iba, nasa bukid yung tatlo. Apat naman sila nandito, mga kabaka.
Eh, hindi ko na ipapakita yung ano, yung dalawa. Oh, nasa kabila lang yan. Ah, tanim ko na saging. Oh, mga kabaka, tingnan ninyo. Eh, paboritong paborito niyang ano, napier grass. Pag pinapainom mo nito mga kabaka, isang tabo lang. Para kan, hindi basa yung kanya, dumi niya. Kasi pag sobra yung tubig na uh, pinapainom ko, oh, napaka ano, delikado. Yan. Uubusin niya ito mga kabaka. May nakapagsabi sa akin na ano, bihira lang yung mabubuhay na naulila na kan, anak ng baka. Pero nabuhay naman siya dahil sa tulong ng ano, Bear Brand na gatas. twenty-four hours lang nung kan, nagsama sila ng magulang niya bago nagatan ng ano, hininga. Kasi lumabas yung matris, buong matris mga kabaka. Kaya importante nakadidi siya ng ano, unang gatas ng kanyang ina. Mm-mm. Ang kan, nakasurvive na siya. Isang linggong nilagnat pa ito noon. Mag-isang buwan siya. Oh, sa awa ng Diyos, gumaling din. Kaya yan. Sa mga first timer po na kan, mag-aalaga ng baka, eh, tiyaga-tiyaga lang.
Uh, pag-aalaga. Uh, lagi nating ano, obserbahan kung ano yung kulang sa kanya, mga kabaka. Kaya yung mga makakapanood sa aking video ito, mag-subscribe na po kayo at pindutin yung bell the button para lagi po kayong updated sa akin channel. So, pasensya na kayo mga kabaka dahil minsan lang sa isang buwan ako mag-upload ng video. Sa dami ng ginagawa ko mga kabaka. Maraming salamat sa panonood.